So, bibili muna tayo ng isang tray na itlog guys. Tapos, ibigay natin doon kay Tinorming. Hindi niya alam. Doon sila nagtatambay sa no, harap ng bahay, sa harap ng bahay nila. So, surprise natin ang isang tray na itlog. Bibili tayo dito sa Katimart. Harap lang ng uh, bahay nila. <clears throat> Isang tray na itlog akin, te.
Eh,
Magkano nga?
ano natin ng creamy white na lang.
two hundred.
Ang single?
Oo.
Magkano nga, kuya?
two thirty.
Two.
two thirty. <coughs> San Mig Light.
Taweng, ang kulang ng Chucky. Ilan po?
Anim. Anim.
May isa yung gunting natin.
Ito, kuya.
Yan.
<laughs>
<laughs>
Yan, ganyan lang kuya. Ganyan lang.
Ganito lang.
Oo.
Hmm, isa lang.
Alagay natin.
I, i ano ko doon, no? I, ibigay ko kay Tinorming.
Hmm. Okay na yan ko.
Okay.
Malapit lang bahay nila.
Mm.
Tingnan natin reaction ngayon ng Tinorming. <laughs> Gabi na vlog ah. Si Tinorming, ano? Friends, Tinorming.
Mama? May pusoy sa imo.
Te! May parcel ka oh.
The wheels on the bus go round and round.
Te! May parcel.
Parcel.
Oh.
Wheels on the bus go round and
Parcel for free.
Ah!
round and round.
Itlog. Isang tray. Bawal ko gabi na eh. Itlog.
Babang,
Hello.
Ay, pa...
Ano adya?
babanggaan mo ang ano.
Ha?
Ah, uh, imor ne?
Abaw, pamaskwa?
<laughs> Oo.
Temprano pa?
<laughs> Oh, yay.
Eh, thank you, friend.
Salamat!
<clears throat>
Wow.
Sana sa susunod, sisiw na.
Ka <clears throat> sisiw, ano forty-five days?
Sa forty-five days na bukas.
<laughs> Tapos ikaw mag ano, ako pabili ng bahog.
Maya nagaling, kahapon ana ang may birthday, ang wa at birthday mo, ang naging regaluhan.
Oh. Ay, mas ginanong adlaw tapoy di reguluhan nan.
Round and round.
Ito ka parking motor ko guys.
Bilog ang mundo.
<laughs> Always. <laughs> Yan. Sige, friends, bye-bye.
Salamat.
Itlog every day.
Sana bukas yung itlog maging manok na.
<clears throat> Pila pila nga ng bilog ran sa tray?
Oh, the wheels on the bus go round and round, round and round,
thirty.
thirty-four?
round and round.
Pila ni?
twenty-four.
twenty-four, thirty-four?
twenty-four?
thirty-four, ingan na
Ay kung isa lang imong kanon adlaw-adlaw ran di twenty-four days nga puro itlog.
thirty.
<laughs> thirty one month puro itlog.
Inaga, ay thirty man ka manok.
Uh, oh, let's bye-bye na step, bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Sige, bye-bye na. Let's go home.
Kaning,
Ay, pare ko.
Ha?
salamat sa regalo ni Papa.
Sige na. <laughs>
Salamat.
Ano man?
Salamat.
Ay, ay, ay. May welcome drinks. Ay, salamat gid ron. Kapanang dadit baton ay. <laughs>
Hindi, hindi pa. Gapananda.
Bi, wait lang, Bi, wait lang.
Gapana, hindi, hindi pa.
Ay, hindi maran call.
Gapananda.
Hindi pagpilita, basta sumugot.